Bago natin energize itong main circuit breaker, pagkatapos natin makonect lahat ng connection ng switches, socket at mga outlet, so kailangan check muna natin ang linya, baka may shortage. So sa pag-check ng linya guys, kailangan dito mag-check tayo sa load side ng circuit breaker at kailangan naka-on lahat yan ng mga switch at kailangan din walang nakalagay ng mga bulb dito sa socket kasi pwede yan magkaroon ng resistance at magkamala natin na shortage yung linya. So sa pag-check natin guys ng shortage dito sa main circuit breaker, kailangan gagamit tayo dito ng tester. Kahit anong tester basta may resistance. Dito sa tester, select natin sa resistance dito sa times ten. So dito guys sa tester natin, try natin idikit yung test rod yan. Pag gumalaw yan guys, yan yung needle point, ibig sabihin may resistance. Sa pag-check ng linya guys, kailangan naka-on lahat ng switch natin para make sure natin na wala talagang shortage. So ngayon, sa pag-check ng shortage, dito tayo sa line side ng main circuit breaker. Pag gumalaw yung needle point yan guys, ibig sabihin shortage yan. So ngayon, chinek natin to. So walang gumalaw na needle point, ibig sabihin walang shortage yung linya. Ganito naman ang mangyari guys kapag shortage yung linya. So try natin i-shortage dito sa outlet. Yan, gumalaw yung needle point. So ibig sabihin yan, shortage na yung linya natin. So pag check ninyo guys na ganyan, gumalaw, so check niyo agad yung connection niyo, baka napagsama ninyo yung live at neutral.